Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Miriam, 36 anyos, minyo ug may usa ka anak. Nagpuyo sa Tuburan, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa gipamati sa akong anak. Aron niyo hisabtan, sugdon ko sa dihang bag-o lang ni siyang nakat-on og lakaw ug makigduwa na sa laing bata ug nag-edad pa lang siya og 2 anyos. Ingon ini ang mga panghitabo. Nak, Bethel, hinay lang ha, madagma ka.
Dali ara gyud nako sa itong mga anak mo. Murag kanus alang tong tuiga nga nanganak ta. Unya karon kusog na kay dagandagan ay.
Lagi. Na. Uy.
Na, murag gidangat na dagma ng imong anak day.
Mamauli na lang mi ha. Papahuwayon ko na ning bataa kay ganiha ra gyud ni sige dagandagan.
Kapuyag naw nga ng bata agod. Nansa man na siya?
Lagi, nakatug in town sa iyang kakiat ganina.
Mao di ay.
Nikaon na ka?
O palagi day.
Oh, timing kaayo. Wa pa man sad ko ni kaon dong kay gipakatog ko pa ni Bethel. Magdungan na lang ta. Inuman ning daghan tubig nakbi. Wa man gyud na mawa ng imong ubo uy.
Sakit ako tiniba.
Oh, sakit imong dughan?
Oo.
Kinuo ko, nga naman ka?
Ipa-check up na na nato ang bata day.
Oh, mabitay akong plano. Kay wa man gyud na mawa ang iyang ubo.
Mananghid na lang ko nga mo-absent ko aron nga makuyugan ta ma.
Sige dong.
Duna siya pulmonya. Ang base pod sa resulta siyang blood test, anemic siya.
Unsa, Dok?
So, usa may kinahanglan nga buhaton namo, Dok?
Magkinahanglan tagdugo para sa inyong baby.
Ha? Ginoo ko.
Maayo gani kay nakakita na tagdugo dayon para ni Inday.
Mao lagi dong. Kuyawa gyud nang ko ato oy.
Magampo lang ta day. Nga unta maokay ra siya.
Maayo unta dong.
Si Inday Betel day.
Ako tong gibiyaan sa ilang classroom dong para matiwas na ko nila buno na to dinhi. Mabiyaan ra man gud siya. Dili naman mo hila kay malingaw naman sa iyang mga classmates.
Mayo hinuon. Mayo gani day no kay dili na pareha si Inday sa una pag 2 years old niya. Nga sige lang kasakit.
Mao lagi dong. Ay, simba ko in town palayo. Dili na tumausban. Pero ako to giingnan iyang maestra hinuon. Kung doon ay problema, manawag lang dayon siya nako.
Oh, mayo hinuon.
Ang maestra ni Bethel. Hello?
Hi, Ma'am Miriam. Ma'am, pwede maani nimo karon dayon si Bethel? Nagsige man ko ni siyag suka.
Oh, unsa ma'am?
Recorded by Xthunder Gaming.
Niato gidayon ko sa eskwelahan. Daghan tuod siya og gisuka og didto na nagsugod ang akong kalbaryo. Kay sukad atong hitaboa, nibalik man ang iyang sakit, nibalik ang iyang ubo. Unya, maghilanat pud siya. Usahay mo reklamo siya nga kasukaon ug malipong pud kuno. Unya,
Ma, naalagi ko akong ilong.
Ginoo ko nak. Nagnosebleed man ka. Dadon ti ka sa ospital.
Kinahanglan siya abonuhan og dugo kay may anemia siya.
Unsa, Dok?
Og misis, need siya magpa-test og electrophoresis. Unfortunately, wa ta ana dinhi. So kinahanglan nga dad-on ninyo siya sa syudad.
Dok. Dong, Ginoo ko, saon man ni. Sige naman lang nagsuka og dugo si Bethel. Yang ilong pod, naay mo to nga dugo.
Dali day. Dado na to siya balik sa ospital.
Naglibog ko dong. Kung unsaon nato si Inday. Ug asa ta kwarta para ato siya mapatambalan og tarong.
Pasensya kay day ha. Gamay ra gid kay nga akong sweldo. Nangita sa kog kahuwaman nako pero wa man po'y magpahuwam. Dako-dako masab gutong atong kinahanglan gud.
Saon man hinato eh. Kada admit ni Inday, sige lang tag-abono niya og dugo.
Dili ko mundang og pangitag paagi day.
Dong.
Inday Bethel? Nganong dako man imong tiyan, day?
Ampot lang.
Dili man ni normal yun nga pagkadako sa iyang tiyan. Kung busog lang ang bata. Doy! Andoy!
Oh, ngano day?
Dong, dado na to balik si Bethel sa ospital.
Siging abono og dugo niya, ma'am. Kung gusto mo mugamay iyang tiyan, kinahanglan siyang operahan aron matangtang ang iyang spleen.
Unsa, Dok?
Ginoo ko.
Mao gyud yung problema namo ron kay wa mi kwarta para opera niya. Ang among mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Unsa may mahitabo sa among anak kung dili siya mapaoperahan? Musamot ba og kadako ang iyang tiyan? Ikaduhang pangutana, matod sa doktor, iron deficiency mao hinungdan nganong anemic ang among anak. Unsa man sa hinungdan aning iron deficiency niya? Nag-start ni og 2 years old siya. Tungod ba ni sa kakuwangon sa nutrisyon sa iyang pagkaon sa diha migawas na siya sa akong sabakan? O basin tungod sad kay na ako'y pagkuwang sa dihang naapas siya sa akong sabakan? Ikatulong pangutana, mga pila man mo ay magasto kung paoperahan namo siya? Dako ba? Ikaw pa to katapusang pangutana. Ang panit sa akong anak paggawas, murag lusparo na gyud. Pero buyag lang, wa raman siya magsakit-sakit ato. Diha na pagsugod pag 2 years old na niya. Kaliwat pa sad ning mga ingon ani? Naglibog gyud ko kung nganong nagka-iron deficiency siya nga gi-breastfeed man unta nako siya sa gamay pa. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Miriam.
Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw dinhi sa atong programa, kini ang akong suliran. Ano na sa bako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem, psychological, emotional ug behavioral nga mga problema ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ko ka drug addiction specialist, usa ako ka medical doctor ug usa ako ka psychiatrist. Klase-klaseng pamaagi, mamili lang mo unsaon sa pagpadala sa inyong mga sulat suliran re kanamo. Pwede kanyo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page, o diri ba sa mambuhatan sa third floor, OCR Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga remember, not getting what you want is sometimes a wonderful stroke of luck. <laughs> Amang gyud na yung mga kakulian, di man gyud mahatag dayon ang gusto natong mahitabo sa atong kinabuhi. Wagi pa man gyud taglisod-lisod, no? So you take that as a life experience or stepping stone for the realization sa imong mga dreams sa ning kinabuhi. So wala gyud ingnon ta outright nga gratification, no? Agi gyud tag mga kakulian. So ang atong magtatampo karong adlaw si Miriam. 36 years old, minyo, may usa ka anak nga taga Tuburan, Cebu. May tungod kini sa iyang anak ba to, no? Sa mga bati na to sa drama. So regards dahil mga taga Tuburan, no? Diha sa Balamban, Asturias, no? Nakaanha ba ako ng Bairan? <laughs> Namalit mi saha sa saging. <laughs> O namalit og gihatagan na lang gimig sa mga saha sa saging, no? Ni ako'y mga listahan sa mga nagpuyo diha sa Baitadel Condotel and Function Rooms diha sa Sugod, Southern Leyte. Ako lagi ning basahon nila mga ngan kay pirmi di po silang maminaw, no? Paspaso lang nako, nagdaghan ra ba ni, pero sige lang, no? Mga taga Silago, mga taga St. Bernard, Southern Leyte ni, no? Si Luis Valenzuela, K. Gases, Andrew Palaran, Cliff Angie Masagka, Humel Kabalan, or rather, oh yeah, Carl Sarigumba, Cesar Joshua Vasquez, Ayok, sa Bato, Leyte, no? Og mga taga Libas, sa <laughs> Barangay Libas, no? Sa mga Lura family, si Johanna ug si Juliana, Iris Ani Serigo, Janice Maraon, og the last but not the least, mga taga Hinundayan, Southern Leyte. Maayong pagpaminaw ninyong tanan diya, no? Si Juan Benedict Paradero, Jimar Pastera, Margie Turunon, o Tugunon rather, Juan Rio Teres, ug ang iyang mama ko nga pirmigong maminaw nga si Mary Postera diya sa Anahawan, Southern Leyte, no? Og mga taga sa paman sunod lang po ning uban, no? Mga taga Tuburan, mga ning Tuburan maning atong sender karon, no? Diyang dapita sa inyo, no? Mga Bistil family diya sa Tabuelan, mayong pagpaminaw. Okay, so going back to our sender, si Miriam, punto medical hito kini siya iyang anak na ay problema, no, medical. So unang pangutana ni Miriam, unsa may mahitabo sa among anak kung dili siya mapaoperahan? Musamot ba o kadako ang iyang tiyan? Depende na na sa clinical judgment, Miriam, sa inyong attending doctor, no? Kay naman po'y kaso, mga elective surgery nga mapwede ra ma-delayed ang operation. Naa man tay gitawag og emergency, urgent or elective. Kanang elective meaning makahuwat ra na siya mga pipila ka bulan or adlaw, no, usa maoperahan. Pindi kung ma-assess through diagnostic procedure ang sitwasyon sa imong anak nga kung angay na ba gyud siyang operahon outright or makahulat pa bag mga pipila ka semana or bulan. Ikaduhang pangutana, matod sa doktor, iron deficiency mao'y hinungdan nganong anemic akong anak. Unsa may hinungdan aning iron deficiency niya? Nag-start ni 2 years old siya. Tungod ba sa kakuwangon sa nutrisyon sa iyang pagkaon sa dihang nigawas na siya sa akong sabakan? O basin tungod sad kay naa ko'y pagkulang sa dihang naa pa siya sa akong sabakan? Well, kining iron deficiency anemia, dili ni siya iron kanang scrap iron ha. <laughs> Talaga, usa mas Doktor Obra nga apil man ng scrap iron, dili lahi ni siya nga iron, no? So ang causes ani is loss of blood, no? For some reasons. Kung kulang sa nutrisyon, yes. So ang usa ka tawo nga kulang og iron, kay unsa man gyud ning iron? Kining iron mao ni siya ay mutabang sa atong red blood cells nga magdag oxygen, kining gitawag natog hemoglobin, ngadto sa nagkalain-laing parte sa atong lawas. Kung kulang tag iron, meaning ang atong dugo kulang pod og nutrisyon, no? Nga magkada og oxygen ngadto sa different vital organs sa atong lawas. So may mga tilimadon nga usa ka tawo kulang og iron, dali siya kapuyon, maglisod ginhawa, nya luspad ang iyang inon ta pamanit, ang iyang mga kuko sa kamot ug sa tiil medyo dili healthy looking, murag nagkarak nagkrak-krak ma, no? Ang iyang inon ta dila dili normal looking atong dila man gud diha <laughs> man gud primero gud nato masulayan ang kalami or dili kalami sa mga pagkaon. Tan-awon nimo, murag di gyud siya healthy looking, dili siya kining reddish ba normally, no? Unya imong tiil murag way kusog, no? Di makadaog sa imong lawas. So, mao na ang iyang nya sa mga bata pare ning imo, delayed ang iyang motor og psychosexual development kumpara sa ubang bata nga himsog. Ya, problema mo complain siya mga labad sa oo on other some psychosomatic ang uban signs and symptoms. So mao na atong ma-expect sa usa ka tawo nga kulang og iron. Ikaduhang pangutana, matod sa doktor, or rather ikatulo, mga pila man maoy magasto kung paoperahan namo siya, dako ba? Well, depende <laughs> akong tubag yun ni mga about money matters. Depende kung asa man nimo dalhon ng imong anak, Miriam. Ngadto sa pribado ba nga hospital o government hospital ba. Kay kung government hospital, labi na karon, no, kay gi modernize, gitagaag pagtagad sa atong bagong gobernador sa Sugbo, si Pam Baricuatro, no, ang atong mga district hospitals, yung mga provincial hospitals. Sumuduol lang ka dito, ingna lang refer ko doktora ni ingna lang doktor ni Obra. Actually kining uban nga mga batanon nga mga doctors nga na nagtrabaho din sa Sugbo, mga naay mga estudyante nako ni ana, no, kay katong sa wala masayod ako, doktor ni Obra, Obra maestro ko, ha, nag-teach ko sa mga schools of medicine din sa Sugbo. So uban na ng mga doktor kay kailan na sila nako, ina lang nga gi-refer ka para nga naay assistance. Ug wala gay kaya mer mahimo man ka gi-refer sa DSWD for financial assistance. Kung naay membro sa PhilHealth, dependent pa ng imong anak, ang ipanghambog karon nagisigig balik-balik sa atong mga komentarista national level is no balance billing, no? Bisan diha pa ko sa Vicente Soto sa una, wa na mo ko karon diha. Mo to ilang giingon nga basta kay membro ka sa PhilHealth, no balance billing as long as dili po ka magpa-admit sa private room. Kay ang uban man gud pod nag-discharge, maghinaot or mag-expect nga no balance billing pero mupili og private room. Dili kay kung mupili ka og private room, meaning to say maka-afford ka. So mao na ang ila pong basihan sa atong mga social worker to classify kung indigent pa ka or maka-afford ba ka. Ikaw pa to katapos ang pangutana, ang panit sa akong anak paggawas murag lusparon na good. Pero buyag wala man siya makasakit-sakit adto. Diha na magsunod-sunod pag 2 years na siya. Kaliwat basad ning mga ingon ani. Naglibog ko nganong naa siya iron deficiency nga gi-breastfeed ba unta nako siya sa gamay pa siya. So akong balikon ang rason aning iron deficiency is dili adequate ang blood nya sa mga hamtong-hamtong na ana ay bleeding somewhere o nya kulang sa nutrisyon na mga mahinumduman ako mga tambal na mo sa una kay dugay man ko nag private practice, general practice before ko nahimong psychiatrist. Mo resita ko sa unag mga Sangobion, ay, mga Fer-In-Sol, mga iron, mga Fusol, mao na mga mahinumduman ako, ferrosulfate, available ni sa atong mga kuan. Sa grabe na kaayo nga mga problema ani, kinahanglan blood transfusion. Pero makuha na to ning iron pinaagi sa pagkaon sa nga iron rich food. Unsa may mga iron rich food? Kining karne, ha, kanang lean meat na iron ng tambok pod, no? Nya kanang mga poultry products, no? Mga chicken, turkey, <laughs> inumdum na hinom ko ni pamayong paminaw dede ni Alfred Lastimoso, no? Og Rodel Lastimoso og si Minty, ako nag-mention kada Gaska, ha? Ayuhag ariglan ng imong mga manok diha.
<laughs> Mga seafoods na ni siya yung mga iron, salmon, tuna, mga kuan, mga prutas nga oranges, tomato is rich in iron. Nya apple na na siya. So makuha na yung mga iron deficiency problem sa atong pagkaon, no? So mas maayo nga gi-breastfeed ni nimo sa gamay pa imong anak, Miriam, pero dili na siya garantiya nga dili siya magkasakit ani nga problema ha. So I hope nga you will go and see a pediatrician para mo monitor closely ang iyang mga electrolytes, minerals ug kinanglan nga regular ang iyang immunization. Naa na siya baby book nga malista kung unsa man na may mga immunization na hatag niya para dili siya dali nga masakit. Okay, so inaw ta kasabot ka sa akong gi-explicar nimo, Miriam, diya sa Tuburan, Cebu. O once again, ako si Dr. Rene Obra, ning kamot ra gyud ko nga makahatag kog ideya or opinion sa imong problema, Miriam, no? So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak RMN. Daghang salamat ug maayong adlaw.